Ayan, hello guys, good afternoon. Ayan, balik po tayo guys sa ating sumada tutorial. Okay, mag-tutorial po tayo guys, kailan pwedeng lumabas ang pompyang. So ano po yung mga pwedeng uh, patalandaan na pwedeng lumabas ang pompyang? Okay, so meron po tayo ditong kinopya na uh, sumada pompyang, pompyang inchik, kapag lumabas si dos, kapag si uno, kapag nagkapit. So yan po yung mga patalandaan na pwede pong maglabas ang kapit. So example po guys, sumada pompyang. Ano po ba ang sumada pompyang? Ang sumada pompyang po guys na tinatawag ay kapag lumabas ang halimbawa, ah, pareho po ang bilang. Ano? So halimbawa, eight, labing-siyete. So ang tawag po dyan ay sumada pompyang. Kasi po eight, eight. Pareho sila ng sumada, sumada pompyang. Or the example naman kaya guys ay twenty-six, thirty-five. O, diba? Pareho din po yan, sumada eight. So, ibig sabihin, ang tawag din po dyan ay sumada pompyang. Sa ibang ano naman tayo guys bilang, halimbawa, eighteen, nine. So, pareho din po silang nine. Sumada pompyang. Or di kaya, eleven, twenty. Sumada pompyang din po ang tawag dyan dahil pareho po sila bilang ng dos. Pag pareho po ang bilang ng lumabas, ibig sabihin po niyan ay sumada pompyang. Okay? So next, pompyang in check. Ano po ang pompyang in check? Halimbawa po ang pompyang in check naman ay five, fifteen. Diba? Ayan, pompyang in check. Pareho po sila ng dulo. seven, twenty, or seventeen. Pompyang in check. twenty-six, sixteen. Yung para-pareho guys ang dulo. And then eighteen, twenty-eight. Okay, yan po ang mga tinatawag nating uh, pompyang in check. Kapag lumabas naman po si dos, so alam niyo na po yan. Halimbawa guys, uh, lumabas ay dos Gs, di ba? dos treinta y ocho. Lahat ng pares ng dos, basta't si dos ang lumabas. So patalandaan din po yan na pwede rin pong magpumpyang. Kapag si uno, okay, so halimbawa lumabas si uno, uno, onse, or di kaya uno, Gs, uno, sais, uno, siyete. So, ibig sabihin guys, lahat ng pares ng uno, basta't lumabas si uno. Okay? So, yan po, patanandaan din yan na pwede rin magpumpyang. And then, kapag nagkapit, so yan ang pinakang number one talaga guys na mapapansin mo. Kapag lumabas ang kapit na halimbawa, uh, ang kapit natin ay sais, siyete. Okay? Yung magkasunod pong bilang, yan po ang ibig sabihin ng kapit. twenty, twenty-one, kapit, di ba? Or eighteen, nineteen, twenty-one, twenty-two. So, yung mga kapit guys, yung magkakasunod na bilang. So, yun yung po tinatawag nating kapit. Ano? So, ibig sabihin, kapag yan po, meron kayong napansin na mga ganyan, so, ibig sabihin niyan guys, pwede pong magpumpyang. Meron pong posibilidad na maglalabas ang pompyang. So, sana po nagits ninyo ang mga patalandaan na binigay ko sa inyong idea. Okay? So, ganyan po ang mga patalandaan. Kapag nagsunod-sunod na yan guys, halimbawa, sa siyete, nagkapit na siya. Pwede rin naman guys, mauna si Pompyang. Halimbawa, nauna guys si Pompyang, Pompyang dos. Wala pa kayong nakikitang kapit or wala pa kayong nakikitang sumada Pompyang. Wala rin kayong nakitang Pompyang in check. So, ibig sabihin niyan guys, nauna si Pompyang, hindi ba? Wala pa yung mga patalandaan na yan, nagpumpyang na siya. Ibig sabihin, ang sunod po niyan ay kapit. Mga ari pong kapit or di kaya isa sa ganito. Ayan, ganyan po minsan ang ginagawa nila. Kapag lumabas, nagpalabas po sila ng, uh, ng pompyang, minsan po sinusunod nila is yung uh, sumada ng kapit or di kaya uh, pompyang in check. Ganun po yung gawa nila. Ano? So kung halimbawa naman guys, uh, nagkapit, minsan nilalagay nila sa ilalim ng kapit si pompyang. Pompyang twenty, ganun. Or di naman kaya uh, nagsumada pompyang, eighteen, nine, sumada pompyang. Minsan guys, diyan nila din nilalabas si pompyang. Iniilalim. Minsan naman, ah, kasunod, ganun. Tingnan nyo guys yung mga ligaho ninyo. Kung meron kayong mga kopya, pansinin ninyo kapag ano yung mga katabi ng pompyang, tingnan ninyo guys kung ano yung mga makikita ninyo. Ano? Meron din pong suma kapit. Diba? Sumada kapit. Nakalimutan ko pala. Okay, example ng sumada kapit. Halimbawa, treinta y uno, cinco, siyete, treinta y cinco, twenty-seven, ten. Okay? Ang tawag po dyan guys, sumada kapit. Okay? Sumada kapit yan kasi ito ay four, five, seven, eight. Diba? Magka, magkabilang sila nine at ten. So, ibig sabihin lang yan, naging sumada lang siya. Kaya hindi po siya tinawag na kapit kasi hindi naman talaga siya guys yung makikita mong bilang na magkasunod. Pero yung sumada niya ay kapit. Diba? Sumada kapit. Ayan. Yan po yung tawag dyan. Meron din pong chance siya na magpumpyang. So, dito po guys sa amin, makikita nyo dito. Tingnan nyo dito guys. treinta y uno, cinco, suma kapit. Kaya nagpumpyang sa ilalim. Tapos sabi ko nga sa inyo, minsan nauuna si, si Kap, si Pompyang bago siya maglabas si dos at si uno. Nakita nyo? O to, twenty-seven, treinta y siete. Anong tawag dyan guys? Pompyang in check. Diba? Nasa example po siya guys ng pompyang in check para pareho ng dulo. Nakita nyo? Suma kapit, pompyang in check, lumabas si uno, lumabas si dos.
So, yun po yung magkakasama guys na talagang mayroong patalandaan na magpupumpyang. Di ba tama yung tinuro ko sa inyo guys kanina na kapag lalabas po ang, uh, ang pumpyang, minsan may mayroong nauunang patalandaan. So dito po tayo sa una, ay sa unahan pala na pumpyang twenty-four. So dito, nasaan naman ang ginawa nila dito para maging patalandaan na magpupumpyang? So meron naman po siyang pinabigay na, uh, binigay na na bilang tulad po nitong twenty-nine, thirty, seven. Ang tawag po niyan ay suma kapit. Okay, nasa suma kapit po siya dahil two plus nine is equals to eleven, three plus seven is equals to ten. So, ibig sabihin bilang po siya ng ten, eleven. Kaya nagpumpyang, di ba? So, dito tingnan nyo, suma kapit, kaya nagpumpyang five. Ayun. So, dito na po tayo guys, balik tayo dito. So, ito po yung naituro ko sa inyo ngayong hapon, ang tinatawag nating uh, kailan pwedeng lumabas ang pumpyang or mga patalandaan na pwedeng lumabas ang pumpyang. Okay? So, sana guys, meron kayong natutunan dito po sa aking Sumada tutorial sa hapon na ito. And good luck po sa inyong lahat and God bless po. Pakishare naman po ng ating video. Ayan. So, huwag pong kalimutan na i-share ang ating video. Thank you, thank you po.